Yan. Ha? Naku, may arwana. Buhay yan, buo yan.
Yun.
May krudo. Nako, may krudo daw. Hindi naman eh. Ilang piraso, ilang piraso? Guys, wala silang mga huli ngayon dahil ano, lakas daw ng habagat. Tsaka pangit ang tubig. Bilisan mo! Apat na piraso daw. Bagal ah. <laughs> Bilisan mo! Jet, apat na piraso lang daw, oh. Naku, puro arwana, galing. Oh, maganda kita niyan. Dahil arwana. Ganda kita niyan, guys, dahil arwana. Yan, oh.
Ilang piraso na daw yan, naibig
<laughs> Eh, bagal ah ba? Bagal.
Yun.
Yan lalaki. Kaya pa ba? Hindi na. Hindi na ba kaya? Hindi na kaya. <laughs> Kaya, kaya pa?
Yun.
Hindi na kaya, boy. Wala na, mabagal na to. Hindi na pwede, guys, magbabatilya si ano. Wala na. Bagal na. <laughs> Ah, isang balde rin. Ah, may pan-diesel din, ayan, oh. Oh, ano? Naku. <laughs> Kalalaot lang. Lolo. Ha? Wala. Naku, wala daw. Loko-loko talaga yun, ah. Kailangan mag-aayos sa makina mo, boy. Kailangan mag-aayos. Walang huli niya, guys.
Kaya ko na to ah. Tatagas pa rin.
Matagas. Hayaan mo lang muna. Pagka ano na lang. Wala yata huli ah. <laughs> Wala yata huli. <laughs> Natalo ka nito ah. Ito ah. Maganda huli nito ah. Ha? Wala. Wala daw kahit isa ah. Yan guys, ang huli niya. Ano? Ha? <laughs> Wala na. Inano na si Bernie. Wala na. Nasaan ang isang ano mo? Salok. Salok. Huwag ka na sikmurahin. Murahin pa eh.
Bukod hindi, Beshi. Baka maging malaki yung arwana eh.
Ha?
Yan. Huwag lang yung pitik sa ganun.
Maganda naman yan ah.
Dalawa.
Huh? Ganda naman size yun. Ay, di na.
May namarites ako sa'yo. Inaaway mo ba si Bernie?
Hindi, kinuwentuhan ko lang yun.
<laughs> Tangina.
Sinabihan lang yun.
Ay.
Ano, tama na.
Una media, malaki ang takot yata ni Bernie. Alam po, hindi mo pinagbigyan.
12.
Naisahan niyo.
Wala na yung 12:30 tayo.
Oh, 12:30. Buhay ngayon ang mangingisda. Oh, may ulam ka pang bangus ah. Nako. 3:30.
Pamprito.
May ano na yan. May mga 7 kilo na rin yung walo.
Oo. Wala. Wala ba ang mga huli?
Wala. <laughs> Nako. Bayaw ko nga, dalawang piraso eh. Dalawang piraso huli. Yan, kahit pa paano may huli ka rin. Makakabawi pa rin sa diesel. Sobra pa sa diesel yan. Ha? Susundan mo eh. Wala, wala na masusundan ito eh. Puro kanduli. Puro kanduli. <laughs> Hindi ka. <laughs> Susunod pala eh. Wala. Sa Gloria. Sa tabi lang naman naninibog yan eh. <laughs> Sa Gloriahan ka lang dyan oh. Isang bagsak lang sa pool. Ayan, huli nyo guys. May isa pang bangus. Pero kahit papano, nakatiyaga rin. Kahit papano may ano rin siya. May pang kilo-kilo. <laughs> Ay, Diyos ko buhay.